Ngayong araw po ay kauna-unang pagkakataon na namatay po ang demokrasya sa Pilipinas. Patay na po ang demokrasya, patay na po ang karapatang pantao. Dahil kanina po, dapat ay meron tayong Maisug Rally sa Bustos, Bulacan. Ito po ay matapos na hindi bigyan ng rally permit sa Malolos, Bulacan. At ang ginawa na nga ng organizers, mga conveners ng uh, Maisug, ay pumunta na, naghanap ng isang pribadong lupa kung saan doon dapat gagawin ng Maisug. Pero sinupil po ang Maisug Rally ngayong araw. Paano nila ginawa? Well, kagabi pa po ay naglagay na sila ng mga signage na nagsasabi na private property, hindi po pwedeng pumasok. No? Yung may-ari ng lupa, eh tinakot kung ano-ano daw mangyayari sa kanyang mga property dyan sa Bustos kung ipatutuloy. Pero nanindigan naman yung may-ari ng lupa, no? Na talagang uh, kalayaan niya yan. At saka ang sabi pa nga niya, yung panunupil ng Maisug, yan ay neo-Nazi strategy. Naglagay po sila ng kung ano-anong harang, no? Mga tricycle, mga kotse, at hindi sila nagpapasok ng kahit sino na nakasuot ng Maisug at nakasuot ng Duterte, sasakyan man o tao, papunta dun sa venue. Meron pa raw three hundred na mga sibilyan na may mga hawak na mga pamalo at ang mga itsura daw ay mukhang mga drugista, no? At mukha talaga mga halang ang kaluluwa. Kaya nga po, ito ay naging dahilan para ang ating dating Presidente Rodrigo Roa Duterte nagdesisyon, ikansela na muna ang ating Maisug sa Bustos dahil iniiwasan natin ang madugong engkwentro sa panig ng mga drugista, sa panig ng mga tambay, sa panig ng mga halang na kaluluwa at ang mga rallyista. Ito po ay paglabag sa ating karapatan na unang-una, malayang pananalita dahil ang pagrarally po para mailabas ang sentimiento, ang uh, ating mga sama ng loob sa gobyerno ay garantyado ng ating saligang batas. At pangalawa, ito po ay indikasyon na kasama po ang pagpapasara ng S M N I at yung pagchichil ng lahat ng karapatan ng mga mamamahayag, si Junior po ay sumunod sa yapak ng kanyang ama. Ang pagkakaiba, palibasa abogado at natapos ng kolehiyo, nagdeklara muna ng martial law. At si Junior, dahil hindi nga siya tapos ng kolehiyo, hanggang second year college lang, abay, hindi nagdedeklara ng martial law, pero pinatutupad ang martial law, pinagbabawal ang mga mapapayapang pagtipon-tipon, nakabahagi ng karapatan ng malayang pananalita at pinasasara ang mga media na kritikal sa kanyang administrasyon. Ang buong akala natin, thirty-one million tayo, kasama na ako at si Inday Sara na umakyat sa kanyang entablado. Gagamitin niya itong pangalawang pagkakataon na linisin at ituwid ang pangalan ng kanyang pamilya.
Pero talaga palang baka nasa dugo niya na maging diktador. Alam naman natin na talagang yan ang dahilan kaya nais niyang baguhin ang saligang batas para magpasasa sa pwesto gaya ng ginawa ng ama niya na halos dalawampung taon nagpasasa sa pwesto sa pamamagitan ng pagbabaliwala sa ating saligang batas. At ngayon naman po sa panunupil ng kalayaan ng malayang pananalita at yung uh, pagtitipon-tipon na dapat po ay garantyado ng ating saligang batas. The right of the people to peaceful assembly for redress of grievances, no, shall be guaranteed, no? Kasama na po yan yung kalayaan ng malayang pananalita. Martial law na po ngayon, bagamat wala pong deklarasyon ng martial law. As early as nineteen forty-eight po, sa kaso ng Primicias versus Fugoso, ang sabi ng Korte Suprema, ang lokal na pamahalaan wala sa kanilang kapangyarihan na magbigay ng approval para magkaroon ng mapayapang pagtitipon-tipon. Ang ating lisensya po para tayo magrally at magsama-sama ng mapayapa ay ang saligang batas, the right to peaceful assembly. Ang papel lamang ng L G U eh yung i-regulate yung time, manner, and place at masigurado na walang banta na clear and present danger sa pagtitipon. At nung kailan lamang, ako mismo po ang nagsampa ng kaso. Ang pangalan po, Integrated Bar of the Philippines versus Mayor of Manila, yung panahon ng G M A, pinagbawal po ang lahat ng rally sa Mendiola. Yan po yung malapit sa Malacanang. Sinuway namin yung pagbabawal. Dala-dala ko ang aking mga estudyante, pinagbihis ko ng pinakamagandang bihis nang hindi sila maging mukhang mga terorista ng C P P N P A. At sabi namin, walang clear and present danger sa mga estudyante ng batas na lahat mga taga-U P na nakakontodo forma pa. At nung kami po ay pinagbawalan at kinasuhan ang I B P for illegal assembly, kami po ay dumulog sa Korte Suprema. Ang sabi ng Korte Suprema, walang kapangyarihan ng L G U mag-approve ng rally dahil ang aming lisensya, ang ating lisensya bilang mamamayan ay nandoon po sa ating Bill of Rights. Garantyado po yan. Kabahagi ng isang social contract kung saan ang tao ay pumayag na magpasailalim sa isang gobyerno pero ginarantihan na hindi dapat susupilin ang karapatan ng malayang pananalita at ang karapatan ng tao na magtipon-tipon para sa mapayapang pagsabi ng disgusto sa gobyerno. Alam niyo po, ang sabi ng Primicias versus Fugoso, since time immemorial, ang ating mga kalye ay held in trust, hindi para sa kotse, kung hindi para sa mga mamamayan, para gamitin ito sa mapayapa pagtipon-tipon nang ipaalam ang kanilang mga hinakit sa gobyerno. At yan po ngayon ay sinupil ng Marcos Administration, Marcos Junior Kung diktador ang Marcos Senior, diktador din ang Marcos Junior Dahil takot po sila sa katotohanan. Takot sila sa katotohanan na binudol nila ang taong bayan. Na sabi nila magkakaroon daw ng pagkakaisa, pero ang nangyari po, lantaran na korupsyon. At ngayon po, hindi lang korupsyon, tayo po'y kinakaladkad sa gera. Mamamatay ang maraming Pilipino sa isang gera na wala naman pong interes ang ating mga kababayan.
Hindi lang po korupsyon ang problema ngayon na lantaran, nandyan po ang smuggling, nandyan din po yung banta sa mga buhay ng mga mahirap ng mga Pilipino, mga kasundaluhan na nais nilang mamatay dahil lamang nais nilang mabawi ang nakaw na yaman nila na hanggang ngayon po ay nandoon at naka-freeze sa Estados Unidos. Meron pong three hundred seventy-one million dollars na contempt charge ang ating junior dahil ayaw nga niyang isa publiko kung nasaan yung tagong yaman nila sa Amerika para pambayad doon sa mahigit tatlong bilyon na inaward ng hukuman sa mga biktima ng martial law. Ang iniestima po ng halaga ng kanilang ninakaw na yaman na nakatago ngayon sa Amerika ay hindi bababa sa one hundred twenty-five billion dollars. Sila po ang pumasok sa secret deal tungkol sa kanilang tanging yaman na nais nilang mabawi ngayon. Pera ng taong bayan, linapa, na-freeze ng Amerika at ngayon ginamit ng Amerika bilang instrumento para mabili ang loyalty ng ating junior at para nga malagay sa alanganin ng buhay ng ating mga kababayan sa isang gera na wala po tayong interes. Ngayong araw nito, ipagluksa po natin ang kamatayan ng demokrasya. Narito na naman po ang martial law, yung thirty-one million, karamihan sa atin, and na-realize nang binudol tayo ni Junior Budol Budol King, kasama na ang kanyang may bahay. Ipaglaban po natin ang ating karapatan, ipaglaban po natin ang ating saligang batas, ipaglaban po natin ang mahal nating bansang Pilipinas. No to dictatorship. Panahon na para tayo magkasama-sama at maghusga na kinakailangan masisante na ang presidente na nagbudol sa taong bayan. Ang sigaw ng taong bayan, Marcos resign, bago ka naming sisantehin bilang presidente ng Pilipinas. Pasensya na po kayo, tayo emotional dahil sa ang buong akala ko po nung ako'y aktivista mula pa nung high school at nung college, hindi na po mangyayari ang diktadura muli, na tayo po ay matututo na sa ating uh, kasaysayan, na tayo po ay paninindigan ng ating mga karapatan. Pero gaya niyo po, nabudol tayo at ngayon po, nauulit muli ang ating mapait na kasaysayan na meron na namang diktadura, anak pa ng Marcos Senior Abril twenty-eight, ang araw kung saan sinupil ang karapatan ng mamamayang Pilipino sa Bustos, Bulacan. Never again to martial law. Never again to Marcos dictatorship.